Mga karonda, nandito nga tayo sa tapat ng People's Market sa Meycauayan kung saan day two na no e-bike policy. So sa napansin ko nga rito, medyo lumuwag nga yung kalsada rito. Ah, medyo nakakasama lang ng loob para sa mga may-ari ng e-bike at mga driver na hindi nga sila nakakalabas kapag namamasada. Pero siguro, ah, looking forward na lang tayo. Tignan natin kung ano yung desisyon at kahihinatnan sa sunod na mga susunod na araw regarding sa no e-bike. Ah, napansin ko naman na may nakakadaan na mga ano, na mga trike or ah, pedicab ah, na hindi e-bike ang dala. So baka ibabalik siya sa traditional kasi unang-una, ah, medyo makaramihan sa nag-e-bike ay mga kabataan. So siguro nahirapan sila magdesisyon kung ano yung magandang rules. Tapos, ah, kung bakit hindi sumusunod. Baka may mga gagawin pa silang hakbang para sa mga susunod na araw. So abangan na lang muna natin mga karonda. Sa ilang minuto nga natin na pagbabantay or pagmamatsyag dito sa poblasyon mga karonda, ay marami tayong nasagap na mga kuro-kuro or usap-usapan na kaya pala nakapagdesisyon na pigilan ang mga e-bike sa pag, ano, pamamasada dahil ay hindi nga raw ito sumusunod sa mga batas trapiko. At, ah, bukod doon, eh talagang alam nila na may mga bawal na lugar kung saan sila naroroon ay hindi sila napipigilan, ah, hindi rin sila masita or mahuli ng basta-basta dahil unang-una ay wala nga silang mga lisensya. At, ah, yun, marami rin ang mga may pwesto na nasa paligid ng poblasyon na hindi rin maganda ang feedback regarding sa mga e-bike dahil kung saan-saan nga sila nakahinto, nakaharang, or nag-aabang ng pasahero na hindi naman sila dapat naroroon dahil meron naman mga area na dapat doon lang yung tamang sakayan. Pero hindi nga nila ito sinusunod mga karonda, kaya parang napilitan na yung mga Kinauukulan na ipatupad ang ganito e-bike uh, ban para kahit papano eh magsilbing aral or leksyon sa kanila dahil sa mga ginagawa nila na hindi na rin sobrang uh, nakakatulong sa iilan or sa mga karamihan na nasa paligid na kanilang mga pinag-iikot-ikutan sa pamamasada. So, meron naman akong na uh, sagap na balita na kung sakaling ibabalik ang mga e-bike sa pamamasada ay lalagyan sila or bibigyan sila ng coding or uh, number coding na kung saan mabawasan sila at hindi sabay-sabay na uh, makapagpamasada sa araw-araw upang ang ating uh, kalsada, ang daloy ng trapiko ay maging okay pa rin, accessible pa rin at hindi nagkakabuhol-buhol ang traffic. So sa ngayon, uh, sana masolusyonan at kawawa din naman yung mga nawalan ng hanap buhay, pero kung ibabalik po ito na pwede na uling mamasada, sana magkaroon na rin ng mga e-bike driver ng ano, ng patakaran na masusunod upang hindi magkaganon na mangyari ang tulad nito na pinagbabawalan silang mamasada. So sa mga driver, sumunod po tayo sa rules or batas trapiko. Nakita ko naman na napakalaki ng mga nakapaskil sa poblasyon kung saan bawal ang magsakay, bawal ang magterminal, or bawal pumarking sa mga area na yon. Pero nung mga nakaraan ay hindi nga ito nasusunod. Kahit ako mismo ay personal ko silang nakikita na hindi talaga sumusunod sa mga batas trapiko. So sa, siguro uh, mas mainam siguro na uh, magkaroon rin ng registration ang e-bike kung sakali para kahit papano ay protection, magiging protection din ito sa mga may-ari, mga driver At pati na rin sa ating uh, gobyerno, uh, magkakaroon na ito syempre ng mga alituntunin or panuntunan na naaayon sa batas. At ito yung mga iingatan ng mga driver at may-ari or operator ng mga e-bike. Dahil ito nga mga nagdaan ay wala silang sinusunod na tamang batas kung saan nagkaroon nga sila ng problema sa ngayon regarding sa uh, pamamasada ng e-bike or paghan- sa hanap buhay na gamit ang mga e-bike.
Sa nakikita ko, kuya, solusyon dyan, mandatory, bawal ang e-bike. Yun ang masakit, maraming nasagasaan.
Marami. Saka gusto mo yung bike natin mahaba. May magkano yun?
Sa tingin ko, kuya, kung tayo naman ay susunod, alam naman wala tayong kakayahan.
Oo.
Baka naman.
Oo.
Kasi pwede natin i-apply ng peddler's law.
Baka naman. Oo.
Bawal.
Tuloy yung
Tapos ha,
ah,
bawal. Ha? Kumakalaman ka na bawal. Ako, kumakalabas ka na. Asa ba si Ellen? Hindi lang ikaw kumakalabas. Ay, ako may maliit ako. Parehas tayo may maliit. Basta wala din natin kailangan. Sabi nga ng Pangulo, sumunod muna siya. Sabi nga, sumunod lang muna tayo. Yung iba kasi kuya.
Kanila.